Isang eksena ang nagpapakita kay Heron na may estatwa ng kanyang sarili. Sinabi niya sa batang Yona na kapag hinanap siya ng kanyang ama, dalhin na lang siya nito sa estatwa. Ganap na tinalikuran ni Heron ang kanyang pamilya, sa kabila ng pagiging panganay na anak ng isang dating maunlad na martial arts clan. Siya ay ipinasok sa Sky Ocean Merchant Union sa pamamagitan ng isang kasunduang kasal, at hindi siya tumutol. Ilang taon ang lumipas, sinalakay ng Desect ang Tianhong Clan, at habang pinapanood niyang maglaho sa apoy ang kanyang pamilya, napagtanto niyang minahal niya ang kanyang ama sa kabila ng lahat. Sa gitna ng galit at pagsisisi, kinuha ni Heron ang estatwa at sinimulang ihampas ang kanyang ulo rito habang sumisigaw na parang baliw. Tumakbo si Yona upang pigilan siya, sinasabing mapapahamak siya. Bumagsak si Heron sa kanyang mga tuhod habang niyakap siya ni Yona upang pakalmayan. Magkasama nilang hinarap ang sakit ng nakaraan sa buong magdamag. Sa loob ng karwahe, si Heron ay nagsasabi kay Yono na magbabago na siya mula ngayon. Nangako siyang aayusin ang relasyon nila ng kanyang asawa, titigilan ang trabaho sa hot cosplay na ginagawa niya, at mas bibigyang pansin ang kanyang pamilya. Sinabi rin niya na tapos na ang panahon ng kanyang pagdadalamati at handa na siyang maglingkod sa mga mahal niya sa buhay. Bagamat may agam-agam siya sa malamig na pagtanggap ng kanyang asawa, natawa siya at sinabi kay Yona na itinuturing niya itong parang pamilya. Ngumiti si Yona at sumagot na patuloy siyang maglilingkod ng maayos. Biglang may tumagos na isang bagay mula sa gilid ng karwahe, isang lalaki na tumama kay Yono, dahilan upang matapan si Heron sa ere. Lumabas ang lalaki sa kabilang bahagi ng karwahe at bumagsak si Heron sa lupa kasabay ng pagtagilid ng karwahe. Ang matandang lalaki, na tumagos sa karwahe, ay nagawang makabawi ngunit dahil sa labis na momentum, siya ay sumalpok sa isang puno. Sinabi niyang sira-sira na ang kanyang mga laman loob habang duguan ang kanyang bibig, senyales ng malalang pinsala. Lumapit ang isang grupo ng mga nakamaskarang asasin. Habang ang isa sa kanila ay umatake gamit ang espada, nagawa ng matanda na harangin ito gamit ang kanyang kamay, kahit na ang espada ay tumagos dito. Sinabi ng mga asasin na binalaan na nila siya na walang ligtas na paraan upang makaalis. Habang patuloy na dumudura ng dugo, tinanong ng matanda kung paano nila nagawang traidorin siya. Samantala, sinamantala ng iba pang mga asasin ang pagkakataon upang saksakin siya sa tiyan. Sinabi nila na hindi nila akalain na ganito magtatapos ang tinatawag nilang Demonic Master, isang nakakaawang wakas. Doon nalaman na ang mga asasin na ito ay dati niyang mga disipulo. Sa huli, nagpipigil ng galit ang Demonic Master habang grabe ang kanyang mga sugat. Dahil sa nakakainis na Blood Demon Castle at kung hindi niya aayusin ang mga kalaban ngayon, hindi siya makikilala bilang Demonic Master. Nagsimulang maglabas ng pulang aura si Huran, nagpapalipad sa mga kalaban o baka nga'y nagbabapurisa pa sa ilan.
Habang bumabagsak sila, dahan-daang tumayo si Huran, duguan ang ulo, at napansin si Yona na nakahiga ng di kalayuan. Nang makita niya ang dugo sa lupa, mabilis siyang tumakbo papunta sa kanya. Ngunit huli na ang lahat, ang mga mata ni Yona ay wala ng buhay at ang kanyang katawan ay malota na. Nagsimulang manginig si Huran, sumigaw, at tinanong kung bakit palagi siyang minamalas sa buhay. Habang papalapit ang Demonic Master, nag-iiwan siya ng madugong bakas. Sa wakas, bumagsak siya sa kanyang mga tuhod, sinasabing kailangan niyang maghanap ng bagong katawan bago tumigil ang tibok ng kanyang puso. Kailangang gamitin niya ang spirit possession technique, ngunit patuloy ang pag-agos ng dugo mula sa kanyang bibig. Sinabi niyang baka dito na magtatapos ang kanyang paglalakbay. Ngunit biglang narinig niya ang tinig ni Yona, puno ng galit, na tinanong kung bakit siya nawala ng kapamilya dahil lang nasangkot ito sa laban ni Huran. Lumapit si Yona, galit na galit, at hinawakan siya sa kwelyo. Sinabi nitong kilalanin man lang ang kanyang pagkakamali dahil namatay ang kapamilya niya. Ngunit ang matandang Demonic Master ay walang sinabi. Habang sinisigawan siya ni Huran, biglang inilipat ng matanda ang kanyang aura sa mga dulo ng kanyang daliri at tinamaan ang mga pressure point ni Huran. Dahil dito, naging matigas ang katawan ni Huran at bumagsak siya sa lupa, nagtataka kung bakit hindi siya makagalaw. Pilit niyang iniintindi ang sitwasyon at pilit gumagalaw ang kanyang kamay, ngunit bigo siya. Ang Demonic Master, habol ang hininga, ay nagsabing hindi dapat tretuhin ng ganoon ang isang matandang sugatan. Si Huran naman, galit na galit, sinabing alam niyang martial artist ang matanda pero hindi niya mapigil ang mawalan ng kontrol sa emosyon. Sinabi niyang hindi siya makapaniwalang ganito ang kanyang katapusan, umupo ang matanda sa tabi niya at sinabing ito na ang huling pagkakataon niyang gamitin ang spirit possession technique. Gusto niya ng batang katawan na may talento upang humaba ang kanyang buhay. Ngunit dahil nasa kanyang huling sandali na, wala siyang ibang magagawa. Habang inaayos ang kanyang kamay, sinabi niyang kahit katawan ng baboy pa ito, kailangan niyang gamitin ito ng buong husay. Sinimulan niyang mag-inject ng 160 taon ng kanyang martial essence bilang tunay na susi. Ang kanyang kaliwang kamay ay nakalagay sa tiyan ng katawan, habang ang kanyang kanang kamay, na nagtataglay ng kanyang kaluluwa at espiritu, ay itinapat sa noo ng katawan. Kailangang sabay niyang ipadala ang mga ito upang mapanatili ang pagkakaisa. Pagkaraan ng ilang sandali, unti-unting naglaho ang aura, at bumagsak ang katawan ng matanda habang si Heron ay bumangon, itinulak ang katawan palayo, at tumingin sa kanyang kamay habang dahan-dahan itong sinasara. Isang tusong ngiti ang sumilay sa kanyang labi dahil matagumpay ang possession technique. Ngunit biglang sumakit ng matindi ang kanyang ulo. Ang matanda ay nagsabi, dapat ay napipigilan ka na ng aking tunay na ki at espiritual na lakas.
Makikita ang espiritu ng matanda na lumulutang sa likod ng katawan. Galit na galit si Heron, sinasabing hindi siya papayag na mamatay ng ganito. Nagsimulang magbanggaan ang kanilang mga espiritu sa likod ng katawan. Sigaw ni Heron, kailangan kong mabuhay at makapaghiganti para sa aking angkan. Tugon ng matanda, napahanga ako sa iyong matibay na kalooban, ngunit sa huli, ito'y walang silbi. Sinimulan niyang higupin ang kaluluwa ni Heron, kinukuha ang kanyang kakanyahan. Nagsimulang mabura ang kaluluwa ni Heron habang nawawala ang kanyang kamalayan. Isa sa mga asalan ang lumitaw sa likod ng katawan ni Heron at agad na napansin ang nangyari. Sabi nito, mukhang nagtagumpay na ang Demonic Master sa paglipat ng katawan. Kaya pala tinawag siyang master ng napakaraming demonic humans ng tatlong demonic heavens, ngunit bigla siyang huminto sa kanyang papuri at umatake gamit ang kanyang espada. Ang matanda ay nagmamadaling nagsabi, masama ito. Hindi pa tapos ang spirit possession technique. Tumama ang espada sa kanyang lalamunan, dahilan upang bumuga siya ng dugo. Isang pulang aura ang nagliwanag, kasunod ng tila pagsabog.